Ayan, lagyan nila. Ito naman proyekto nila na walang nakasulat sa likod. Ayan. Kaya kumbaga marami na kaming mga naging t-shirt, pero yun nga. Ah, ito plain yung likod. Pero yung bago namin, ayan. Tinutupi nga nung kasamahan namin. Mayroong imprenta sa likod, mayroong imprenta sa gilid, saka ayan, parehas din yung harap. May mga symbol ng tricycle. Isa sa magandang proyekto ng TODA kasi alam nyo na, uh, pagka ang suot namin puro politiko lagi, akala mo araw-araw eleksyon. <laughs> Di ba? Hindi kagaya kung mismong proyekto ng TODA namin, ah, yan lang, D M N N TODA, N D M TODA, whatever. Hindi yung puro politiko nakikita. Pag puro politiko talaga, akala mo everyday election eh. <laughs>
Pag Sabado at Linggo naman, nakasibilyan lang po kami. Parang office work din. Uh, Monday to Friday lang ang pag-uniform namin. Pero kung hindi ka kasi mag-uniform, ay maaari kang mahuli ng T R D during office work. At dahil nga nag-issue ng bagong uniforme, mahigpit na ipatutupad na isuot ito.
May mga miyembro din kasi na ayaw nila talagang magsuot ng mga, uh, sabihin natin, yung mga may tatak. Kung maaari nga, iba plain lang ang sinusuot eh. Kaya lang, pag hindi ka kasi nagdilaw sa amin, suspendido ka two days. Kaya kailangan mong sumunod sa mga patakarang pinatutupad ng TODA, kagaya ng pag-uniforme. Kumbaga, hindi lang yung mga nasa kumpanya ang naka-uniforme, maging kami ng mga namamasada rito sa Novaliches, o sabihin namin sa aming kulay, ay kailangan nakadilaw. Kumbaga, naka-uniforme dapat. Maging mga biyaheng dilaw, oh, nakadilaw din sila. Kumbaga, naka-uniform din sila. Parang kami, sumusunod din kami sa uh, T R D, Tricycle Regulation Division. Ayun. Uh, nagdidilaw pa rin sila. Kaya yan, nakadilaw pa rin. Talagang nag-uniform din pala yung mga biyaheng dilaw, hindi lang kami. Masasabi mo po sa t-shirt natin, sa ngayon, presko ba siya?
Ito, mainit yung kwan. <laughs> Yung marka.
Ah, ito yung ano, oh, yung tatak mainit.
Tatak. Oh, mainit siya. Pag may araw lang naman.
Ah, okay yun.
Tinatamaan ng araw.
Oo. Pero mas mas okay naman siya kaysa doon sa I Love N D M natin, no?
Oo naman.
Di ba?
<laughs>
<laughs> Yung I Love N D M natin, hindi ko na nga sinusuot yun eh.
Nasa baba yung ito, ito, ay, yung pinagsasapin ko rin.
Ayaw lang, init naman kasi talaga nung isa na yun. Pero to, mukhang okay naman. Yan lang, yung ito lang daw. Medyo mainit.
Oo, may, mainit talaga.
Natatakpan kasi yung ano eh. Sobrang laki ng ano.
Pag may araw lang, pag ganito, hindi.
Pero, ah, uh, ayun, okay. Makulimlim kasi ngayon, kaya,
Pati yung kay medalya rin, ano.
ah, Kaya nga.
<laughs> <laughs> Kay medalya.
Yun nga, yun nga yung sistema eh.
Pag kayo yun yung suot ko, nagsasapin ako rito eh.
Hindi sa kakala mo pag ang suot natin yung mga pampolitiko, parang araw-araw, eleksyon ano?
<laughs> Buti nga napagawa ng ganito, ano?
Oo nga, oo. Malaking bagay, dagdag sa atin at least.
Nagsalitan. <laughs>
Oo, yun. Kumbaga, yung TODA lang natin, ang pinopromote natin.
Pero anyway, maraming salamat pa rin sa mga politiko na nagdo-donate. Sana nga lang po hindi mainit yung tela.
Kaya malaking bagay din, nagpa-imprenta yung pamunuan ngayon ng uniforme natin.
Oo. Maganda, maganda.
Sabi niyo po sa uniforme, sa ngayon, yung bago nating uniforme,
Maganda naman.
hindi naman mainit.
Hindi naman.
Ah, okay. May nagsasabi kasing mainit pero sakto lang naman, di ba?
Sakto na yung sukat na ano.
Ayan.
Bakit kasi yung nakaraan, eh, isa lang sukat eh.
Oo.
Ngayon may maliit na, may malaki.
Oo. Ay, ano ba kinuha mo? Large? Medium?
Medium.
Ah, medium yun. Okay. Sa akin kasi large. Ayun. Nakaraan kasi, in-interview ko si Manlando. Nainitan daw siya sa tatak. Eh, kasi di, siguro baka depende sa panahon, di ba? Ayun. <laughs> Sige, salamat ha. Dong.
May bago tayo miyembro, mga katods. At eto siya, nakadilaw din. Ang lapad ng pakpak, ang cute.
Hindi na talaga umalis. Malapit na kami sa unahan ng pila. Andito pa rin. Ah, sasama na yata to hanggang Bulacan pag uwi ko mamaya. Sama ka ba sa bahay, ha?
Kumikislap na kala mo yung parang pulang-pula.
May bisita ako. Naka-uniforme din ng dilaw. Ayan, oh.
Nadaanan ng truck eh.
Ayan. Naka-uniforme din ng kulay dilaw. Paro-paro. Kanina pa nakadapo sa akin. Ayaw umalis. Nakaisang biyahe na ako pero ayan. Andiyan pa rin siya. <laughs> Ah, paro-paro nakatoda to. Naka-uniforme. <laughs> Grabe, no? Ang laki eh.
Jess Cab Channel.